Pwede ka nagpunta din eh. Meron yung isa dyan na naggaling na.
Ay, alin dalawa, galing na dyan?
Ay, inanak ko, maliit pa yan.
Oo nga po. Sabi nga po. Ay, buti na lang po't mayroon kayong konsehal ng barangay na inaanak. At di, paano eh.
Kahit na pa
Anak na rin.
Din sa inyong
Hindi, kakunti po yan ay. Napadala nga lang po at hindi naman po sinasadya nga lang ano, biglaan. Eh, sa susunod po siguro ay paghahanda namin. Anay, ano pong ba balak nyo kung mabalik kami? Anong baka sakali nyo gusto nyo dalhin namin? Kung ano, Yung dadalhin namin kung Ayun lang po.
Ang ano? Ay, ang bahala kayo. <laughs> Hindi ko Susana.
Anong pangalan mo yun, ay? Susana
Leocadio.
Susana Locadio.
Locadio. Ayan po. Sa manonood po sa YouTube, ano, baka po may <laughs> mabuting puso <laughs> na pwedeng maka-sponsor kay nanay at matulungan pa, no?
Iba naman.
May awa ang Diyos.
Sayang yung bahay.
Ah, Nay, dasal lang palagi.
Ha? Oo, salamat. Kahit na pagkagising ko yan, di maihi ako. Sabi, paghiga ko naman, ay salamat sa Diyos, buhay pa. <laughs> Sabi ko gano'n. Eh, ako lang nag-iisa. Kung minsan naman, eh, tinatawagan ako ng pamangkin ko. Yung si Lala. Ay, inaanak ko rin yun. Eh, tatlo ang anak, inaanak ko eh. Dalawang babae, isa lang siya. Sabi ko, sayang, sana naging dalawa pa ang lalaki.
Ayun po, napaka-importante yung dasal.
Yung dasal talaga.
Tuwing po tayo nag-iisa eh.
Tatawag ka sa Panginoon. Ang Panginoon ang mag-ano sa atin. Talagang maano talaga ang <laughs> Diyos. Talagang hindi na inaalis sa akin ang video eh.
Ang Panginoon ang gagawa ng paraan, maihatid sa inyo ang biyaya. Yan po ang ano.
Salamat po sa Panginoon. Ano, hindi na kayo
Hindi na po, okay na po. Kami na po, nanay, ay paalis na rin po. At ano, dasal na lang po, nay, lang palagi. At ba, may mga ba, <laughs> sakali pang may mga dumating pang mga <laughs> biyaya po.
Biyaya.
<laughs> Ano pa, nay?
Oh, sige po.
Salamat po marami. At kami po Sige po, Sige po, sige po.
Salamat, salamat. Maraming salamat.
Ay, inaantay ko po.